Mga kadwa, may pansit na simple, may pansit na panghandaan, pero ito pansit na nakagown at naka-makeup. Presenting Palabok! Ulam na parang may red carpet premiere. Ang daming toppings, ang daming arte, pero lahat sulit sa isang kagat. Halika kayo mga kadwa, samahan niyo ako at pag-usapan natin ang palabok. So bakit nga ba tinawag na palabok? Galing ito sa salitang palabok na ibig sabihin ay sauce o dressing. Kasi ang highlight dito, hindi lang yung pansit mismo, kundi yung malapot na orange sauce na gawa sa shrimp stock, annatto seeds at kung ano-anong pampasarap. Minsan tinatawag din itong pansit palabok o pansit luglog. Parehong vibe pero luglog kasi nilublob muna ang noodles sa sabaw bago ihain. Saan nga ba ito galing? Siyempre, mula sa ating Pinoy creativity, ang noodles, impluwensya ng mga Chino. Yung sauce, Pinoy innovation. Kaya ang palabok ay isang tunay na hybrid, parang love team na never nagsawa ang audience. Mga iba't ibang ingredients: rice noodles, ang stage para sa lahat ng toppings.
Wow.
Shrimp sauce, yung kulay kahel na parang paint ng pintor. Crushed chicharon, crunchy na pangkontra sa lambot ng noodles. Tinadtad na itlog na maalat, sosyal na partner in crime ng sauce. Tinadtad na spring onions, pampabango at pampagwapo. Hipon, pusit o kahit giniling na pork, depende sa budget at mood. At syempre, kalamansi, kasi walang Pinoy dish na kumpleto kung walang asim factor. Mga iba't ibang bersyon, yung luglog na mas makapal ang noodles, yung Malabon version na loaded with seafood, at syempre, yung tipid version na madaming noodles, konti ang sahog pero laban pa rin. Mga iba't ibang benefits. May protina galing sa hipon, itlog at chicharon. Oo, kahit guilty pleasure yan, may protein pa rin yan. May carbs para sa energy, panghanda sa chismisan habang kumakain. At syempre, may antioxidants from annatto seeds, pangpa-fresh kahit stressed. Alam mo ba, palabok ang isa sa mga signature pang merienda ng mga fast food chains sa Pinas. Oo, kahit sosyal ang dating niya, pangmasa pa rin ang appeal. Kaya mga kadwa, kung gusto mong magpansit na hindi lang basta pansit, go for palabok. Ito yung klase ng pagkain na kahit magulo ang toppings, sa dulo, masarap pa rin. Para kang nanonood ng teleserye, maraming plot twist pero happy ang ending. Guaranteed! Ang palabok. Yummy!